Ito na nga si Kris Aquino ngayon. Marami ang nagtataka kung ano na nga ba talaga ang lagay niya matapos ang lahat ng pinagdaanan niya sa kanyang kalusugan. Dati siyang puno ng sigla, palaging nasa telebisyon at hinahangaan ng marami. Pero ngayon marami ang nagulat sa kanyang kalagayan. Ano nga ba ang totoong dahilan sa likod ng kanyang unti-unting panghihina? Bakit ang dating malakas at masayang Kris Aquino ay dumadaan ngayon sa matinding pagsubok? Narito ang mga mahahalagang detalye tungkol sa kanyang kondisyon at ang patuloy niyang laban sa kanyang sakit. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Kris Aquino ay isa sa pinakamalalaking pangalan sa industriya ng showbiz sa Pilipinas. Mula sa kanyang pagiging isang mahusay na TV host hanggang sa pagiging isang influencer sa social media, hindi maikakaila na siya ay bahagi ng buhay ng maraming Pilipino. Ngunit sa kabila ng kanyang kasikatan at tagumpay, dumaranas siya ngayon ng matinding hamon sa kanyang kalusugan. Ilang taon na ang nakalipas mula nang una niyang ibinahagi ang kanyang mga nararanasang autoimmune diseases. Marami ang nalungkot at nag-alala sa kanyang sitwasyon, lalo na't hindi ito isang simpleng sakit na madaling malunasan. Isa sa mga pinakamatibay na taga-suporta ni Kris Aquino ay si Ronin Leviste o anak ng kanyang dating kasintahan na si Mark Leviste. Kahit hindi natuloy ang relasyon ni Kris at Mark, nanatili silang magkaibigan. Kamakailan, bumisita si Ronin kasama ang kanyang kasintahan na si Andrea upang makita si Kris. Sa kabila ng kanyang dinaranas na sakit, ipinakita ni Kris ang kanyang kabutihang loob sa pamamagitan ng pagluluto ng espesyal na hapunan para sa kanila. Ibinahagi ni Ronin ang kanyang pagpapahalaga sa pagmamahal at suporta na natanggap niya mula kay Kris at napapanatili nila ang magandang relasyon sa kabila ng kanyang matinding laban sa sakit. Si Kris Aquino ay nahaharap sa seryosong mga hamon sa kalusugan. Ibinahagi niya sa publiko ang kanyang mga sakit na kinabibilangan ng autoimmune thyroiditis, chronic spontaneous urticaria, lupus, fibromyalgia, polymyositis, at mixed connective tissue disease. Dahil sa kanyang kondisyon, hirap si Kris sa paggawa ng mga simpleng gawain. Malaki rin ang ibinaba ng kanyang timbang, kaya't lalong nahirapan siyang bumalik sa trabaho. Sa kabila ng kanyang sakit, hindi siya nawawalan ng suporta mula sa kanyang pamilya at mga kaibigan.
Palaging nasa tabi niya ang kanyang mga anak na sina Bimby at Josh upang alagaan at palakasin ang kanyang loob. Madalas ding bumisita ang kanyang malalapit na kaibigan tulad nina Kim Chiu at Miles Ocampo upang magbigay saya at suporta. Sa kasalukuyan, patuloy niyang tinatanggap ang iba't ibang uri ng paggamot sa ibang bansa upang subukan ang mga makabagong paraan ng pagpapagaling. Ang autoimmune diseases ay mahirap gamutin dahil ito ay isang kondisyon kung saan mismong immune system ng katawan ang umaatake sa malulusog na cells. Dahil dito, kinakailangan ni Kris ang masusing pangangalaga mula sa mga espesyalista at patuloy na pag-inom ng mga gamot upang mapagaan ang kanyang kondisyon. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi pa rin nawawala ang kanyang pag-asa at pananampalataya na balang araw ay gagaling siya. Sa mga nagdaang taon, maraming pagbabago ang pinagdaanan ni Kris. Mula sa pagiging isang napakasigla at palakaibigang personalidad sa telebisyon, ngayon ay mas tahimik na niyang hinaharap ang kanyang laban. Ngunit kahit hindi na siya madalas makita sa telebisyon, patuloy pa rin siyang sinusubaybayan ng kanyang mga tagahanga. Ang tanong ng marami, may posibilidad pa kaya na bumalik siya sa showbiz? O mas pipiliin niyang bigyang focus ang kanyang kalusugan? Isa sa mga bagay na lubos na nakaapekto sa kanyang kalagayan ay ang kanyang matinding pagbaba ng timbang. Ayon sa kanyang mga naunang pahayag, nawalan siya ng higit sa 40 pounds dahil sa kanyang kondisyon. Dahil dito, mas humina ang kanyang katawan, dahilan upang lalo siyang maging prone sa iba't ibang uri ng sakit. Bukod sa mga gamot at treatment na kanyang tinatanggap, mahalaga rin na makakuha siya ng sapat na nutrisyon upang mapanatili ang kanyang lakas. Sa kabila ng kanyang sakit, hindi nawawala ang kanyang sense of humor. Kilala si Kris sa kanyang pagiging prangka at madalas na pagpapatawa, at kahit sa gitna ng matinding pagsubok ay pinipilit niyang manatiling masayahin. Sa panahong ito, mahalaga ang suporta ng kanyang pamilya. Malaking bahagi ng kanyang lakas ay nagmumula sa kanyang mga anak. Si Bimby, na kanyang bunso, ay palaging nasa tabi niya. Napansin din ng marami na mas naging pribado na rin ang buhay ng kanyang mga anak. Marahil bilang paraan ng pagprotekta sa kanilang pamilya sa kabila ng mga hamon na kinakaharap nila. Ngunit isang bagay ang tiyak, hindi siya kailanman nawalan ng pagmamahal mula sa kanyang mga anak at sa mga taong patuloy na sumusuporta sa kanya. Isa rin sa mga dahilan kung bakit marami ang naaantig sa kanyang kwento ay ang kanyang pagiging bukas sa kanyang kalagayan.
Hindi siya natatakot ibahagi sa publiko ang kanyang tunay na nararamdaman. Hindi niya ito itinatago, bagkus ginagawa niya itong paraan upang magbigay ng inspirasyon sa iba. Sa dami ng pinagdaanan niya mula sa kanyang mga relasyon, pamilya, karera, at ngayon ay kalusugan, mas naging matibay siya bilang isang tao. Marami ring nagtatanong kung may pag-asa pa kaya siyang bumalik sa kanyang dating sigla, o magagawa pa ba niyang muling tumayo at bumalik sa kanyang normal na buhay. Habang wala pang kasiguraduhan, patuloy siyang lumalaban. Araw-araw siyang nagpapagamot, sumusunod sa payo ng kanyang mga doktor, at hindi sumusuko sa laban. Sa kabila ng kanyang matinding kondisyon, hindi siya bumibitaw sa kanyang pananalig na balang araw ay gagaling siya at muling mararanasan ang normal na buhay. Sa kasalukuyan, patuloy niyang tinatanggap ang suporta mula sa kanyang pamilya, kaibigan at mga tagahanga. Marami ang nagdarasal para sa kanyang paggaling at umaasa na balang araw ay makikita natin siyang masigla muli. Hindi natin alam kung ano ang hinaharap para kay Kris Aquino, pero isang bagay ang sigurado, at ito ay hindi siya kailanman nawalan ng lakas ng loob. Sa bawat pagsubok na kanyang kinakaharap, patuloy niyang pinapatunayan kung gaano siya katatag bilang isang tao. Sa kabila ng lahat ng sakit, patuloy siyang lumalaban at pinipili ang buhay. Sa kabila ng matinding pagsubok na kinakaharap ni Kris Aquino, patuloy siyang lumalaban at umaasa para sa mas magandang bukas. Ang kanyang kwento ay patunay na sa kabila ng mga hamon sa buhay ay hindi dapat basta-basta mawalan ng pag-asa. Suportahan natin siya sa kanyang laban at ipagdasal ang kanyang patuloy na paggaling. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share upang mas marami pang tao ang makaalam sa tunay na kalagayan ni Kris Aquino. At syempre, kung gusto mo pang makakuha ng mga latest updates at iba pang kawili-wiling kwento, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-hit ang notification bell para hindi mo ma-miss ang aming susunod na uploads. Ano ang masasabi mo tungkol sa kalagayan ni Kris Aquino? May gusto ka bang idagdag o opinyon na nais ibahagi? I-comment mo lang sa comment section down below at pag-usapan natin ito.